Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa para po ngayong April twenty-five, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April, yan po ay four. Ayan. At twenty-five sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya pa rin ng dati, simplify lang muna natin yung mga number natin dito. Ayan, zero plus four is four, two plus five is seven, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, four plus seven is eleven, at seven plus six is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus thirteen is twenty-four. Ito ang ating unang numero. Meron tayong twenty-four. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. four plus seven plus six is seventeen. Yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong labing siyam. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-four, labing siyam, o kaya naman ay labing siyam, twenty-four. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, seventeen at twenty-four, isimplify lang po muna natin bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven, yan ay eight. At dito sa twenty-four, two plus four is six. Yan naman po yung isusumada natin ngayon, eight at saka six. At unahin natin ng eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada labing siyam, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ang thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, at dito naman po tayo sa six, kukunin muna natin yung twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At pwede rin dyan ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At pwede rin yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede nating pagpilian. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong April twenty-five. Ayan, meron tayong eight, labing siyam, thirty-five, twenty-six, six, twenty-four, fifteen, at thirty-three. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa atin pong sample, ginawa natin dyan ng thirty-three, thirty-three at seventeen.
Then, thirty-five at twenty-four. Then, eight at fifteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong April twenty-five. Ayan, meron tayo ditong treinta y tres disisiete, treinta y singko twenty-four, at otso kinse. Ayan, meron po tayo ditong tatlong kombinasyon at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede rin po itong matayaan. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito. O di naman po kaya, pwede kayong kumuha o magdagdag dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat pong muli.